Magandang buhay sa ating lahat! Kamusta kayo? Nandito ako ngayon sa aking garden at tayo ay mamimitas ng okra. Ito po pala yung aking mga okra nung hindi pa po nagkaroon ng bagyo. Ayan, habang ako ay nagmimitas dyan, tuwan-tuwa ako dahil napakaganda ng aking mga okra. At marami na rin po akong nakakuha nito ng mga bunga. Ilan lang po ang mga puno, pero everyday po ay may mga napipitas ako. Every 2 days, minsan isa, minsan dalawa, minsan lima. Ayan, padami ng padami. Kaya napakaganda po talaga ng okra itanim dahil tuwing dalawang araw, mayroon ka nang na-harvest. Ngayon din po, mga ilang araw, lalong-lalo na pagsabay-sabay silang yan, nagsilakihan. Grabe ang iyong yan, ma-harvest. Kaya nga, talaga tiyaga lang po kapag gusto mong mayroong gulay, magtiyaga lang po na magtanim. Ito po yung aking bakante na lot. Hindi ko pa po nataniman. Kunti lang po yung okra dahil yung iba po ay binigay ko na rin po. May nanghingi sa akin kaya nabawasan po yung aking okra. At ito po ang kuhol na to ay tinatanggal ko. Yan, dyan po siya natutulog kapag gabi. Kasi gusto-gusto po niya kainin yung dahon. At ito yung aking mga ampalaya, palayang ligaw, tapos ampalayang yung malalaki ang bunga, wala pong baging yan. Kaya, ayan, hinayaan ko na lang siya dyan. Kapag kailangan ko ay nangunguha lang ako. At ito po yung aking mga okra na itinanim na maliit pa lang ay may mga bulaklak na, di ba? Ang saya-saya kapag may tinanim talaga, may aanihin. Tiyagaan lang po. Kahit po ay magastos sa tubig, sa pagdidilig, ay okay lang po. Kasi po, ang kailangan na lang po natin ay karne at saka isda. At mayroon na tayong mga pansahog dito sa ating paligid. At minsan naman po kapag nagkaroon ng bagyo, nawawash out po yan silang lahat dyan. Kaya back to ano na naman tayo, reality. Kailangan naman natin mag tanim ulit, mag-replant tayo ulit. Yan, ganun lang naman ang buhay. Minsan, okay ang panahon, minsan hindi. Kaya kailangan prepared din tayo kung ano man ang nangyayari sa panahon. Lalo na kapag may bagyo, nawawash out talaga yung lahat ng ating mga itinanim. At kahit pa paano po, mayroon naman tayo na harvest kapag okay po ang panahon, na tuloy-tuloy naman na ilang buwan, na hindi naman umulan kasi po, naabot din po ito ng tubig dagat. Kaya sobrang alat, talagang nalalanta ang kanilang mga puno at ang ugat talaga. Yan na lalanta at talagang wala po. Walang nangyayari po sa ating mga tanim kapag araw ng mga bagyo. Yan. Kapag panahon ng mga bagyo, talagang wala po. Ubos po lahat ng ating itatanim dyan dahil nga po, napakababa lang ng pwesto ng aking yan, taniman. Kaya ang ginagawa ko rin po dyan ay pinapataas ko po yung plat ng lupa para po kung sakali man ay umulan na malakas at yung dagat po ay hindi masyadong ma-damage yung kanyang ugat at saka puno. Ay, yung iba po ay may nabubuhay, mayroong iba po talagang na namamatay po dahil nga sa nalalanta po. Namamatay ang kanyang ugat at yung tuluyan na po nalalanta, hindi na po makakasurvive. Kaya dapat po talaga kapag malapit tayo sa dagat ay kailangan po tayo magtanim ng ayusin po muna natin yung lupa bago natin po itanim para kahit umulan at nagkaroon po ng baha ay hindi masyado pong maabot yung ating mga itaninim. Then yung marami pong mga dahon dito ay ako ay nagtatanggal ng mga dahon at ililipat ko po itong alugbati na saluyot po na ito. Ayan, nagkamali na ako ng aking mga gulay. Ayan, nilipat ko po yan at itinanim kasi gusto ko po sa isang parte po ay alugbati, malunggay, talong, ganyan. Hindi ayoko mang rambol-rambol para po kung gusto ko kumuha doon na sa side na yon, pag alugbati or saluyot. Yan po ang ginagawa ko. Kapag nakikita na po kung saluyot, ay nililipat ko po sa saluyot na part po. Yan. Dahil nga po, nagtanim ako ulit ng talong dyan. Ayan. Nilalagyan ko ng lupa para po kung umulan man, hindi po mawala yung kanyang lupa at hindi lumabas yung ugat. Medyo po payat yung aking talong dyan kasi nga po wala akong nilalagay pa na abono. Wala talaga akong nilalagay na abono sa aking mga itinanim, kundi yung aking mga pinagbalatan mga gulay, tapos lalo na yung ano ng itlog, shell, yan po. Yan, ang dami rin po yung mga bulati dito sa aking mga lupa. Siguro mataba po to. Ayan, nagkaroon ng bulati. Ayan, inukay ko. Pero binabalik ko rin. Dahil tapos na rin ako sa pagbubungkal. Ayan, check natin to. Ayun, itong part na to po ay hindi ko pa po na ibubungkal. Kaya sa sunod naman po ay sila naman. At nakakyatan ako dito sa talong na to, dito sa may gilid at inilipat ko ito.